So what's up nga po pala sa inyo, mga kabagang. So sa araw po na ito ay nagbilad po kami ng palay dito po sa aming dryer, mini dryer. Yan. So bale tatlong araw na po kaming nagbibilad. So, andito na po yung ibang nabilad namin. Andito na po sa loob. Hindi ko lang po na-vlog yung una tsaka yung pangalawang araw kasi ngayon ko lang naisipan i-vlog. Pero may darating pa namang inaani ngayon. So hindi pa ito yung katapusan ng aming pagbibilad. So ngayon, mga kabagang, magkikiwar tayo, kiwar sa Ilocano. Maghahalo tayo. Ewan ko kung ganun yung right term ng kiwar eh. Ihalo natin tong binilad na palay para mas maganda yung pagkabilad. Kasi tirik na tirik na yung araw, oh. Ayan. Yung last kasi na pagkakahalo ay pag ganon, tsaka nagkakagulo na. So pag ganon natin haluin. Tapos babalik. Tapos ganun ulit hanggang matapos. So panoorin nyo lang ako, mga kabagang. Haluin natin tong binilad natin na palay. So ayan, mga kabagang, wala tayong sombrero kasi di pa naman ganun na kainit. So yan, halo tayo, guys. So yun nga, mga kabagang, katapos ko nang maghalo ng binilad na palay. So medyo nakakapagod. Pero maliit pa to ah. Nung kahapon nga hanggang dito. Tapos meron pa sa kalsada. And mas konti ngayon, mga kabagang. So mamaya na lang ulit pagka naghakot na kami kasi hahaba na tong video pagka lahat ng paghahalo eh binidyo ko pa. So mamaya na lang ulit, mga kabagang. Let's go! So mga kabagang, maghalo na naman ako. Ikatlong halo ko na to, mga kabagang, hindi ko lang na-videohan yung pangalawa. Wala lang.
One eternity later.
6.5 hours.
So guys, magkakot na tayo. Hahakutin na natin to mga kabagang. Konti lang naman to eh. So let's go. So mga kabagang, ayan o. Nakakapagod. So, wawalisan lang tong sa gilid-gilid. Pagkatapos mawalisan tong sa gilid-gilid, hahakutin na natin. Gamit yung saki. Saki ang pangtawag sa panghakot. Tapos sako naman sa lalagyan. <laughs> Di ba? Hindi nagkakalayo. So yun. So let's go mga kabagang, sakiin na natin. Doon tayo magsisimula sa dulo kasi pataas. Yun, let's go.
Yun, take charge naman si Mamak tsaka si Rick Rick. Nakakapagod, gar. Ngayon na lang ulit kasi. So, pasensya na. Hingal ako eh. Yun, patapos na sila mga kabagang. Ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 and a half siguro to. So yun mga kabagang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 talaga. 8 lang, 8 lang. Yan. Tapos na kami mga kabagang. Kapagod. So, ang last nito mga kabagang ay ipapasok namin doon. Doon sa loob. So, tapos na mga kabagang. At dito ko na tatapusin tong video na to. Salamat sa panonood mga kabagang. Please like and follow my page. Pakishare na rin po tong video na to for more videos like this. So, let's go mga kabagang. Thank you. Bye-bye.